Stella's POV. Mabigat ang aking katawan nang umalis ako sa mansyon. Matapos na nangyari sa amin ni Miguel siguro, dahil sa pagkamiss ko sa kanya, tuluyan na ako nagpaubaya. Nang pigilan niya ako umalis at sinabi niyang mahal niya ako, naging marupok akong tugunin ang biglang pagkabig niya sa akin at paghalik. Matagal bago nagproseso sa isip ko ang mga nangyari. Natagpuan ko na lang ang aking sarili sa ilalim niya at pareho kaming walang kasuotan sa katawan. Matinding sakit ang naramdaman ko nang tuluyan niya akong makuha. Pagkatapos na nangyari sa amin, tinuloy ko pa rin ang pag-alis dahil alam kong nagawa lang niya yon dahil sa kalasingan niya. Gaya nga ng sinabi niya, kahit kailan hindi ko mapapalitan si Cindy. Wala akong pagsisisihan dahil ginusto ko ang nangyari at umaasa ako na matatagpuan din niya ang sarili niya sa pag-alis ko. Umaasa akong makabalik siya sa dating siya at malagpasan ang sakit na dinulot sa kanya ng babaeng pinakamamahal niya. Hindi ko kayang ibigay sa kanya ang kayang ibigay sa kanya ni Cindy dahil alam ko, di naman ako karapat-dapat mula simula. Masakit tanggapin, pero may mga bagay talaga na kailangang tanggapin kahit masakit dahil kasama yun sa buhay, lalo kapag nagmahal ka. Sa ngayon, malaya na ako magdesisyon para sa sarili ko. Hindi na ako pwedeng bumalik sa ampunan dahil siguradong hahanapin ako ni Lola Karen. Nakakalungkot dahil tinuring ko na siyang pamilya. Kaya lang ayoko maging dahilan ng pag-aaway nila ni Miguel kung manatili pa ako doon kahit ayaw na ng apo niya sa akin. Kailangan kong harapin ng mas matapang ang lahat dahil wala akong ibang aasahan kundi ang aking sarili. Nakaramdam ako ng pagkalam ng sikmura habang naglalakad ako sa kalsada ng matataas na gusali. Napagod na rin ako sa paglalakad. Dahil walang tigil ako sa paglakad simula nang umalis ako sa mansyon. Medyo mataas na rin ang araw, nakakapaso ang init sa balat, kaya lalo akong nakaramdam ng panghihina. Nagpatuloy pa rin ako sa paglakad kahit nanginginig na ako sa gutom. Mabigat din ang dala kong bag kaya't lalo akong napagod. Naagaw ng atensyon ko ang isang magandang babae sa malaking screen na maganda at mataas na gusali. Nakangiti siya sa screen na nagpe-play din ng mga mamahaling produkto ng pampaganda. Sa tingin ko nasa 40s pa lang ang babae, pero napakaganda pa rin ang kutis nito at maintain din ang figure. Pakiramdam ko tuloy matagal ko na siyang kilala dahil sa pamilyar na itsura niya, pero hindi ko matandaan. Siguro napanood ko na siya sa TV or nakita sa internet.
Nakaramdam ulit ako ng labis na pagkahilo dahil na rin siguro sa pagod at gutom. Di ko maiwasang mapasandal sa mamahaling kotse na nasa gilid ng malaking building. Binaba ko ang aking mga dala, pilit na nilabhan ang pagkahilo. Ngunit pakiramdam ko, mas lalo pang umikot ang paningin ko hanggang tuluyan na akong mabuwal sa tabi ng kotse. Narinig ko na lamang ang pagbukas ng pinto at pagsigaw ng isang babae. Inaninag ko ang mukha niya, ngunit tuluyan nang nagdilim ang aking paningin. Nang magising ako, kulay puting kwarto ang tumambad sa akin. Kung hindi ako nagkakamali, ay nasa ospital na ako dahil sa nakakabit na swero sa kamay ko. Thank God you're awake! Wika ng magandang babae na nakatunghay sa akin. Pinikit ko ang aking mga mata at dumilat ulit. Di kasi ako makapaniwalang siya ang nakikita ko. Ang babaeng nasa malaking screen ay nasa harapan ko na ngayon at mas maganda pa siya sa personal. Kamusta ka na? Nag-aalalang tanong niya. Di pa rin ako makapagsalita dahil masyado akong nakatuon sa mukha niya. Pakiramdam ko kasi matagal ko na siyang nakita or kilala. Okay lang po. Bakit po ako nandito? Nahimatay ka sa gilid ng kotse, sagot niya. Pasensya na po, ma'am. Naabala ko ba po kayo? Okay na po ako. Wala po akong pambayad sa ospital, kaya kailangan ko na pong lumabas. Akmang tatayo na ako nang pigilan niya ako. It's okay, iha. Ako nang bahala sa'yo. Magpahinga ka na lamang dito. Sabi ng doktor, wala naman daw problema. Kaya lang mahina ka pa eh. Kailangan mo din daw kumain. Napansin ko namumutla ka at pagod na pagod. May dala ka pang malaking bag. Pwede ko bang malaman kung ano nangyari sa'yo? Tanong niya. Nangilid ang luha ko nang maalala ko ang nangyari kahapon sa pagitan namin ni Miguel. Namimiss ko na siya at gusto ko siyang makita pero alam ko, kabaliktaran yon ang iniisip niya. Isa pa, hiwalay na kami kaya wala na akong karapatang makita siya at makasama. Are you okay? Hindi na kita pipilitin kung ayaw mo. May pamilya ka ba? Tatawagan ko sila para malaman ang kalagayan mo. Sunod-sunod akong umiling. Simula nang umalis ako sa mansyon, nawalan na ako ng pamilya. Di naman ako makakabalik sa ampunan. Wala po akong pamilya. Mag-isa lang po ako sa buhay. Tuluyan nang bumuhos ang aking luha at napahikbi na lamang ako sa kama. Ngayon lang rumehistro sa isip ko ang lahat. Isang hagod sa likuran ang nagpaangat sa mukha ko. Nakita kong labis siyang nag-aalala sa akin. Huwag kang mag-alala. Simula ngayon, ako na magiging pamilya mo. Saad niya na ikinagulat ko. Po? Di makapaniwalang saad ko. Sapat na sa akin ang damayan niya ako pero ang sabihin niyang magiging bahagi na ako ng sinasabi niyang pamilya, hindi ko inaasahan.
Nakangiti siya sa akin at tumango. Oo, simula ngayon hindi ka na mag-iisa. Uuwi tayo sa bahay mamaya para makilala mo ang pamilya ko, dagdag pa niya. Umiling ako sa kanya. Pero hindi niyo po ako kilala, ma'am. Tapos isasama niyo po ako sa inyo? Nagtatakang tanong ko. Iha, kahit di kita kilala, magaan ang loob ko sa'yo. Sigurado ako may mabuti kang puso, sabi niya. Lalo akong humikbi. Pareho pala kami ng nararamdaman. Di ko akalain na sa likod ng maganda at maamo niyang mukha, maganda rin ang puso niya. Niyakap niya ako nang wala na akong nasabi pa. Hindi ko alam kung bakit naging komportable din ako sa pagyakap niya. Kakaibang init ang aking naramdaman. Siguro nga ito ang kailangan ko sa ngayon dahil sa labis na sakit na nararamdaman ko. Naging komportable akong humikbi sa pagitan ng mga yakap niya habang marahan niyang hinahaplos ang buhok ko. Ganito din kaya kasarap sa pakiramdam kung mismong nanay ang humahaplos at yumayakap sa akin? Miguel's POV. Pagkatapos umalis ng mga kaibigan ko, tumayo na ako at nagbabad sa ilalim ng malamig na tubig sa shower. Tumitibok pa rin sa sakit ang ulo ko kaya uminom ako ng gamot. Galit na mukha ni Lola ang sumalubong sa akin pagkalabas ko ng kwarto. Napansin ko ang kapirasong papel na hawak niya. Where's Stella? Sigaw niya sa akin. Ngayon ko lang siya nakitang ganito kagalit sa akin. Pinaalis ko na siya, Gran. Naputol ang pagsasalita ko nang bigla niya akong sampalin. Napahawak ako sa aking pisngi. Kung alam ko lang na ganito ang gagawin mo sa kanya, hindi ko na sana siya ipinakasal sa'yo. Galit na singhal niya sa akin. Grandma, ano bang nakita mo sa babaeng yon at gustong gusto mo siya? Hindi mo nga alam kung sino mga magulang niya, di ba? Ba't parang mas mahal mo pa siya kaysa sa akin? Nangilid ang mga luha niya habang nakatingin sa akin. Mahal? Kung hindi ko iniisip ang nararamdaman mo, pinakaladkad na kita dito, Miguel. Yung asawa mo, iniwan mo sa araw ng kasal ninyo. Nag-intay siya sa pagbabalik mo, tapos paaalisin mo siya. How could you do this to her? Inampon ko siya dahil nakikita kong sarili ko sa kanya. Tuluyan nang umiyak si Lola. What do you mean, Grandma? Kunot noong tanong ko. I was an orphan too, bago ko nakilala ang lolo mo. Kahit galing siya ng ampunan, alam kong mas matino siyang babae kaysa sa mga nakakasalamuha ninyo. Hindi mo ba maintindihan? Gusto kong umalis sa mundong to at iiwan ka sa babaeng alam kong aalagaan ka. Humihikbing sabi ni Lola Karen. Hindi ko alam na galing pala si Lola sa ampunan dahil hindi naman niya naikwento sa akin yon. At matagumpay ang negosyong hinawakan nila ni Lolo. Grandma, find her. Kung ayaw mo sa kanya, ihahanap ko siya ng mas karapat-dapat para sa kanya. Seryosong wika ni Lola na ikinagulat ko. Magsasalita pa sana ako pero tinalikuran na niya ako.
Tumuloy ako sa resto bar ni Sander. Mahalaga sa akin si Lola dahil mula nang mamatay sila mom and dad, siya nang nag-alaga sa akin. Alam kong magagalit si Lola pero hindi ko akalain na pati ako ay napagbuhatan niya ng kamay sa galit. Pagpasok ko sa resto bar, natanaw ko na agad si Sander habang kausap ang manager niya. Bakit ka nandito? Don't tell me hindi ka pa nakontento sa panggugulo mo kagabi. Kung gusto mong maglabas ng sama ng loob, huwag mong idadamay ang negosyo ko. Sumbat ni Xander pagkakita sa akin. Help me. I know marami kang connection. Tulungan mo kong mahanap si Stella. Seryosong sabi ko sa kanya. Napalabi siyang tumingin sa akin. Nagbago na bang isip mong bitawan ang asawa mo? Bakit? Dahil ba sa ginawa mo kagabi sa kanya na pagkatapos mong gamitin ay pinapirma mo ng annulment? Nakangising wika ni Xander na nangungunot ang noo. What do you mean? Wala akong ginawa sa kanya, Xander. Pagkabigay ko sa kanya ng annulment paper, siguradong pirmahan niya na yon at umalis na ako. Dahil alam kong matagal niya nang gustong umalis sa mansyon, kaya nga sinama ko si Chloe kagabi. Paliwanag ko. Pilit kong inalala ang nangyari kagabi. Sigurado ka? Tanong ni Xander na may ngisi sa labi. Oo naman. At sigurado kong si Chloe ang kasama ko. Hindi ko lang matandaan dahil naka-off ang ilaw. Maliit na lampshade lang nakabukas sa kwarto namin. Sobrang kalasingan ko din. Miguel, masyado kang naging malupit sa asawa mo. Kausap ko lang kanina si Chloe at sinabi niya, hinatid ka lang niya kagabi dahil ang asawa mong nabungaran niya. Ibig sabihin hindi mo alam na si Stella ang nakasama mo kagabi? Napatayo ako sa upuan. Pilit sinisiksik sa isip ko ang nangyari kagabi. Nalunod ako sa kalasingan. Hindi ko nagawang imulat ang mga mata ko habang may nagaganap sa amin dahil sa init ng aking naramdaman. Hindi ko na matandaan kung pa... My God! Napasabunot ako sa aking sarili. Paano ko nagawang kalimutan ang nangyari kagabi? Matagal kong pinangarap yon bago kami kinasal. Bago ko nalaman ang tungkol kay Cindy, inamin kong nahulog ako sa kanya. Basta ko na lang siyang iniwan dahil nakonsensya ko sa nangyari kay Cindy. Ito na ba yung sinasabi sa akin ni Cindy noon? Pakinggan mo ang tibok ng puso mo. Nasasalamin sa mga mata mo ang tunay mong nararamdaman. Miguel? My God! Ang sama ko! Tinaob ko ang mesang nasa harapan at nakakuha to ng atensyon ng karamihan. Ngunit nakatingin lang sa akin si Sander. Don't worry, I will help you, wika niya, sabay tapik sa balikat ko. Basta bayaran mo lahat ng nasira mo. Business is business. Wala kaming sinayang na sandali. Kaagad pinagalaw ni Sander ang mga connections niya para tulungan ako na hanapin si Stella. Ganon din ang ginawa ko. Bakit ka nandito? Kunot noong tanong sa akin ni Carlos. Sumugod ako sa opisina niya. Hindi ko inaasahan na nandun din si Raven.
Did you find her? Who? My wife, Stella. Singhal ko. Nakita ko ang pag-angat ng sulok ng labi ni Raven, kaya umigting ang panga ko at sinamaan siya ng tingin. Tumayo siya at hinarap ako. Tama bang narinig ko? Wife? Nang-uuyam na tanong niya. Sagutin niyo na lang ang tanong ko. Sinabi na sa amin ni Sander ang lahat, Miguel. Ikaw ang nagpaalis sa kanya. Kaya kung mahanap man namin siya, hindi namin siya ibibigay sa'yo. Sabat naman ni Carlos. Lalo akong nakaramdam ng galit. Mabilis kong kinuha ang kwelyo ng suit niya. Nangako tayo na irerespeto ang bawat isa. Alam niyo ang mahalaga sa akin si Stella, kaya pinagkatiwala ko siya sa inyo. Pero kapag nalaman kong itinatago niyo siya sa akin, kalimutan niyo na na kaibigan ninyo ako at babawiin ko siya sa inyo kahit na ano pa ang kapalit. Pagkatapos ko namang sabihin iyon, kaagad na rin akong lumabas ng opisina niya. Nagbabaka sakali akong makita ko si Stella sa bawat kalsadang dinadaanan ko. Stella, what did I do to you? Aniya sa kanyang sarili. Stella's POV. Masaya akong nakatungtong na ulit ako sa airport ng Pilipinas. Isang taon din na nakakalipas. Kalalapag lang na eroplanong sinakyan namin mula sa Korea. Isang linggo matapos akong iuwi ni Ma'am Isabel sa mansyon nila, lumipad agad kami patungong Korea para sa skincare products na develop ng malaking company doon at eksklusibong nakapangalan sa Beauty Care Corporation, ang kumpanyang pagmamayari ng asawa ni Ma'am Isabel na si Sir Ricardo Romano, isang half-Italian at Filipino. Hindi ko alam kung paano ako nakaalis ng Pilipinas na walang sapat na dokumento. Basta sabi sa akin ni Ma'am Isabel, siya na raw gagawa ng paraan. Gamit ang pangalang Malu Sanchez, nagawa kong makaalis ng bansa. Ako ang nagsilbing sekretary ni Ma'am Isabel. Tagasagot ng tawag at taga-check ng appointments niya. Naging mabuti sila sa akin kaya ginawa kong lahat para suklian yon. Sobra-sobrang tulong ang naibigay nilang mag-asawa sa akin. Mabait pa rin ang Diyos dahil hindi niya ako pinabayaan. Palagi rin ako nagpapasalamat sa lahat ng biyayang natatanggap ko, maliit man o malaki.